Sa napakagandang hapon sa ating lahat, no, mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, kahit saan sulok man ng ating mundo. So sa inyong lahat, share lang namin po sa inyo. Nagpabomba po tayo ng Exalt at saka foliar. Then walang fungicide. Kasi napansin natin na may nalalanta na mga talbos. Kaya nga mag-spray tayo pang control, no, sa shoot borer. So sobrang tangkad na ang ating talong. So maraming hindi naniniwala, no, na kahit may katandaan na ating talong, marami pa ring bunga. So ngayon nagpabomba po tayo ng Exalt po mga ka-viewers, mga ka-farmers, para pang control sa shoot borer. Yan. So yung nangingitim, yung nakita nyo, mga bunga din sa talong. Okay. So tingnan nyo si Dodong. Oh. So, yan. Okay dong, umpisahan mo ang pag-spray dong. So maraming bunga na po ang ating talong kahit sa ilalim mga ka-viewers, mga ka-farmers. Oh. So tingnan nyo. So lahat na nangingitim sa ilalim, mga bunga din ng talong. Kasi
May durian baho. May durian oh.
ito nung mas taon.
Isugag baho dah.
Okay na, kailangan mga ka-farmers, no, nakamas kasi lason po siya ng shoot borer po. So mas maganda complete tayo sa mga gamit. Oh, yan, nakamas. Tapos nakabuta. So ganyan din, no, ang kasuotan. Okay, so ito po ang ating update sa talong. Tingnan nyo. Sobrang kapal na po. At sobra ding dami ang bunga. Okay, so ngayon ipapakita ko sa inyo ang shoot borer, no. Ganito, no, mga ka-farmers. Ito ang damage ng shoot borer. Oh. Sayang ang bulaklak. Hindi ito matuloy. Sa ito, wala tayong nakita. So hanap tayo ng iba. Ito, may bago. Oh, kasi yon ang napansin ko. Napasukan ako ng shoot borer. Kaya nga hinahanap ko. Parang wala pa ata ah.
Okay. So yun po mga ka-viewers, no, ang ating talong lagpas tao. Kaya pa to mga 8 feet ang taas. Ngayon nasa 6 feet pa. Yan. Tingnan din ang attire sa ating mga tauhan na magbomba.
Ka-farmers! Dito.
Okay, so sa inyong lahat ng mga ka-viewers, mga ka-farmers, hanggang dito na lang, no.
Dito.
So yun lang ang ma-share ko sa inyo. So, oh, sobrang tangkad ang talong. Yan. Maraming hindi naniwala <laughs> sa talong natin. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang siguro. Maraming salamat po. Bye-bye. Ako na po'y magpapaalam.